Welcome po again dito po sa YouTube channel ng Malago Forum. Sa video nito, gusto ko pong share sa inyo kung ano-ano po ang pinagbabawal na dalhin papasok po dito sa Japan. Dahil po marami pong mga kababayan natin ang mga dumadalaw sa ngayon dito sa Japan bilang tourist po, ang video nito ang siyang maaari nyo pong maging guide upang malaman nyo po kung ano-ano ang pinagbabawal nga po dito sa Japan. Sa mga kababayan naman natin na mga returnee at mga resident na po dito sa Japan, kung hindi nyo pa po alam ang tungkol dito, panoorin nyo po ang video nito at baka mapatawan kayo ng penalty kung di kayo mag-iingat at paulit-ulit nyo po ang ginagawa ang pagdala ng mga restricted items po. Tatalakayin ko po dito ay mga prohibited items at mga restricted items po, lalo na yung pagdadala ng mga pagkain na galing po sa Pilipinas. At pati na din po yung pagdala ng pera palabas at papasok ng Japan. So para po sa inyong kaalaman, panoorin nyo po ang video nito until the end. So punta muna tayo sa mga prohibited items. Ito yung mga items na kapag nakita nilang dala mo papasok sa Japan ay maaaring hulihin ka na nila agad. Kaya kung wala kayong sapat na documentation na pinanghawakan ay baka nga po dalhin na agad kayo sa kulungan. So number one in the list po ay mga droga po. Mahigpit po ang Japan pagdating sa mga droga. So kung nagpaplano kayong maging smuggler ng anumang klaseng droga, better na wag nyo na pong ituloy. Then number two, second po ay mga firearms at mga baril at bala po. Before nauso po sa atin sa airport yung mga hulog bala scam po. So dito sa Japan, mahigpit din po nilang pinagbabawal pagdating po sa issue nito. So mag-iingat po kayo ng lubusan po. Then number 3 ay mga peking goods or products po, lalo na yung mga brand items. Okay lang po kung suot-suot nyo siya at personal use nyo po. Pero kapag marami kong kayong dala, nakitaan po nila kayong maraming dala-dala sa bagahe nyo for commercial use dahil gusto nyo pong ibenta para kumita kayo, then maaring mapatawan din kayo na agad ng penalty or hulihin nila kayo. Okay? Then number 4 po ay ang mga pornography or adult materials po. Ang pagdala ng mga ganitong materials dito sa Japan, lalo na kung related sa mga bata po, ay mahigpit din pong pinagbabawal nila at meron pong penalty na ipapataw po sa inyo. Okay? Then number 5 po ay mga products or materials made from endangered species po. So like ivory at iba pa. So ito ay pinagbabawal din lalo na kung wala kayong dalang documentation. Then number 6 ay mga weapons po like mga patalim, mga espada or sword at iba pa. So kailangan na meron kayong permission na magdala niyan papunta rito sa Japan. Otherwise, maaring makumpiska nila ito sa inyo or hulihin po kayo. Okay?
Then the last one po ay ang mga related sa chemicals naman po, lalo na yung mga related po sa paggawa ng mga explosive at stimulant drugs po ay mahigpit din pong pinagbabawal ng Japan. Okay? So yan po ang mga restricted items na bawal ipasok dito sa Japan na nakasaad po sa Japan Customs sa official website po nila. Pwede nyo pong bisitahin ang official website nila for confirmation ng mga nasabi ko pong items. Okay? Punta naman po tayo sa mga restricted items na maaaring madala nyo papasok ng Japan. So una po ay mga drugs for medication purpose po. So ang pagdala po ninyo ay maaaring allowed nila kung ito ay naayon po sa policy nila. Kung meron kayong mga medical drugs na dala dahil nga po may sakit kayo at tinitake nyo po yung gamot, better na declare nyo ito at ipacheck po sa kanila. So kung approvehan nila yon, lalo na kung personal use nyo at for your medication, malaki po ang possibility na ma-approvehan po nila yon. Okay? Then the next one po ay yung mga pagdadala ng mga pet or animals po at mga plants. Ang mga ganitong item ay kinakailangan ding ma-check po nila. Kaya need nyo pong i-declare ito. So pag idalhin nyo po sa Japan Customs para po ma-examine nila. Okay? Then the next one po ay yung mga items with the cultural or historical value po. Ang mga ganitong items or objects din ay hindi po basta-basta maipapasok sa Japan nang walang proper documentation. So kaya maaring ma-hold po nila yon kapag nakikita po sa bagahe nyo at kapag yun nga, may dala kayo. So dapat prepare po kayo, may dala po kayong documentation. Then the last one po ay ang mga pera and other related items. So meron silang limit dito na dapat nyo pong i-declare. Otherwise, maaari nilang kunin ito at kumpiskahin ang dala nyong amount. Okay? So I will explain more details about this sa next slide po. So for now, yan po ang mga nabanggit ko na mga restricted items sa Japan Customs po. Okay? Punta naman po tayo sa pagdala ng mga products na Pinoy made na madalas dalhin po papasok ng Japan ng ilang mga kababayan natin dahil for pasalubong purpose daw po. So alam niyo po ba na ayon po sa data ng Japan Customs, marami silang nahulihang mga Pinoy, mga kababayan po natin na nagdadala ng mga pinagbabawal na karne. At marami din po ang paulit-ulit na ginagawa ito. So nakasaad po sa policy ng Japan Customs na bawal na bawal po magdala ng anumang klaseng karne or anumang processed meat or goods papasok po ng Japan. So ayon po sa data nila mismo, ang mga madalas nila makumpiska or kunin sa mga kababayan natin na pinagbabawal pong ipasok dito sa Japan ay ang mga sumusunod. So number one, yung mga tocino o longganisa, ito po ay bawal na bawal. Then also yung Jolly Hotdog, Tender Juicy Hotdog po ay bawal din po.
So before may nagtanong po sa akin bakit may nabibili daw pong tender juicy hotdog dito sa Japan. So kasi may mga store dito, mga Asian store or mga Pinoy store din po, restaurant na may nabibilhan daw pong tender juicy hotdog. So kung titingnan nyo po yung packaging niya, usually ang mga hotdog na yan ay hindi po galing ng Pilipinas. Ginagawa po nila dito mismo sa Japan. So parang pinipeke po nila. So hindi po yan parang original made na galing po ng nabili nyo po sa Pilipinas. So mostly yan po ay gawa dito sa Japan. Okay? Then next one is yung mga ham sausage. So ito rin po ay pinagbabawal. Then also yung Jollibee Chicken Joy. So ito ay minsan po binibili nila sa airport, dinadala po nila rito papasok po ng Japan. So ito po ay pinagbabawal din. Then also yung mga lechon, lechon baboy or manok, ito din po ay bawal na bawal din. Then yung mga roasted pork, also yung mga balot or balot penoy po, ito rin po ay bawal din ipasok. Then also yung mga sardinas, no, mga nasa dilatang karne o mga isda. So ito rin po ay pinagbabawal. So it's a part of process sa goods po. Then also yung mga tuyo, dilis, daing, mga dry goods. So ito rin po ay pinagbabawal. Also yung mga alamang, gamos at chicharon ay bawal din pong dalhin dito sa Japan. So in general, lahat po ng mga processed foods na galing po ng Pilipinas ay talagang bawal po ipasok dito sa Japan. So para po makasigurado kayo, halimbawa may dala kayo, try nyo pong i-declare at ipa-check mismo sa Japan Customs. So doon nyo po malalaman yan kung talagang bawal ba o hindi. So kapag inaprubahan nila, then pwede nyo pong ipasok. Pero 100% po talagang kukumpiskahin po nila yan at hindi po ibibigay sa inyo. Okay? So yan po ang mga listahan ng mga pinagbabawal na pagkain po na ipasok dito sa Japan. So sumunod po tayo sa policy po nila upang hindi tayo magkaroon ng bad record at maaring mahuli pa tayo kapag inulit-ulit po natin gawin yan. Okay? So in case na lumabag po kayo sa pagdala ng mga pinagbabawal na karne na binanggit ko po kanina dito po sa Japan, ito po ang maaring ipataw nilang penalty sa inyo. So before, ang penalty nito is ginagawa na talaga nila. Ang ayon dito ay maaring makulong lang kayo ng 3 years at or magbayad ng penalty na 100 lapad po. Subalit simula noong July 2020, binago po nila yung policy niyan. So lalo nilang pinahigpitan at naging 300 lapad na po ang penalty. At kapag for business naman ang purpose nyo, nag-smuggle kayo, nagdala kayo ng mga pinagbabawal ng karne dito para ibenta, then ang maaring penalty sa inyo ay umabot ng mga 5,000 lapad daw po. Okay? So may mga hinuli na din sila ng mga violators before at naibalita ko na rin po ito sa Malago Forum Facebook page po namin. So better na sumunod na lang po tayo sa policy nila para di tayo magkaroon ng problema, mahuli at makulong at magkaroon ng bad record. Okay?
Next naman, punta naman po tayo sa policy ng Japan Customs sa pagdala po ng cash money and gold. So sa policy po nila, kung kayo ay papasok o palabas ng Japan na mayroong cash money na umaabot sa 100 lapad, kinakailangan mai-declare nyo po ito. Okay? Kung in peso or US dollars ang dala ninyo, convert nyo na lamang sa yen gamit po yung exchange rate at the day ng travel ninyo para po malaman nyo kung abot ng 100 lapad or 1 million yen. Sa gold naman, kung susubra daw ng 1 kilogram ang dala ninyo, you need also to declare it. So, ibig sabihin kapag hindi umabot ng 1 kilo at suot-suot nyo siya, halimbawa, o nasa dala nyo hand carry, so walang problema kahit hindi nyo siya i-declare. Okay? So, important reminders lamang po sa pagdadala ng malaking pera lalo na kapag palabas ng Japan at pauwi ng Pilipinas. Kung lagpas ng 100 lapad ang dala nyo pong pera, wag na wag nyo pong kalimutang i-declare ito sa custom po, Japan Customs. Dahil kung may dala po kayong malaking pera at nakita niya hindi nyo yan na-declare, maaari po nila makumpiska ito. Okay? So, nakasaad din po yan sa official website nila, no? So, ang pag-declare po ay hindi nangangahulugan na may babayaran po kayong malaking tax sa Japan Customs. Hindi po ganon. Kahit gaano pa kalaki ang dala ninyong pera, umabot pa yan ng 1,000 lapad or more, kahit 1 yen lang. So, wala po kayong, kahit 1 yen lang po, wala po kayong babayaran tax sa Japan Customs at wala silang ipapataw na anumang kabayaran daw. Ang purpose ng declaration ay for bookkeeping nila and for transparency. So para maiwasan din daw yung money laundering cases na nagiging problema po ng maraming bansa. Now, kung meron talaga kayong dalang sobrang laking pera, maaring na tanungin po lang po kayo ng custom officer kung saan mo ito gagamitin at paano nyo nakuha ang pera na yon. Maaring kinakailangan mo magdala ng proof. Magdala po kayo na pwede nyo pong makita bilang supporting documents, bilang patunay na yun nga may hawak kayong ganong kalaking pera. So maaaring sabihin mong for business investment or magpapatayo ka siguro ng bahay. So yan po, remember po ninyo ito about sa pag-declare ng pera ninyo. Ang limit po ay 100 lapad. Kapag below the amount, no need po ang declaration. Pero kapag sobra po, need nyo po mag-declare pero wala po kayong babayarang anumang tax o sa Japan Customs. So pwede nyo pong ma-confirm ang information nito sa Japan Customs official website po. Nakasaad po doon ng yung explanation nila tungkol po dito na wala po kayong babayarang anumang tax sa pag-declare po ng pera. Okay? So that's it po. I hope nagkaroon na po kayo ng kahit na konting idea about Japan Customs, kung ano yung pinagbabawal nilang ipasok dito sa Japan, and also about sa declaration ng pera ninyong dala po palabas at papasok ng Japan. So please share this video po sa mga kakilala nyo para maging aware din po sila. Marami pong salamat sa inyong pakikinig.